Pasyal ko kayo sa Vermosa. Lawak ng Vermosa oh. Ayan oh, Vermosa. Ayala Land. Ayan oh. Wala tayong magawa, wala tayong trabaho, tayo magbibisikleta ngayon. Ayan oh, lawak dito. Oh. Vermosa to. Ayan oh, Vermosa Campus Town. Kung gusto niyo bumili ng lupa, dito lang kayo pumunta. Cavite. Along Cavite. Ayan oh, laki oh. Vermosa. Ang ganda ng mangga oh. Ganda ng itsura oh. Ang ganda ng araw oh, dito. Dito maganda magpaaraw ano. Ano. Ganda na sikat ng araw oh. Dapat dito mo pupunta mga high blood. Oh, ang laki oh. Ganda ng puno oh. Ah. Dito na kayo pumunta sa Vermosa. Ang lawak oh. Ayan oh. Kalawakan ng Vermosa. Hmm. Buong maghapon mong iano dito yung ano mo ano. Takbo ka ng takbo, buong maghapon ano. Ano kaya? <laughs> Isang araw ka dito magtatatakbo, inikot mo na inikot ano. Hmm.
Hirap na yun.
Ayun no. Ang dami nagja-jogging dito mga idol. Pwede ka magbike araw-araw. Pwede ka magpagulong-gulong sa ano mo, sa damuhan.
Maraming sakit sa mata.
<laughs> Sakit sa mata. <laughs> Maraming sakit sa mata pala. Ayan.
Magkakasore eyes ka dito.
<laughs> Si paring Paking magkakasurprise oh. <laughs>
Tulad nun, no?
Ano, lalaki oh. Malulusog ano. <laughs> Ayan, oh. Malulusog. <laughs> Malulusog. <laughs>
Manlulusog.
Dito, dito ko makakita ng malulusog. <laughs> Ano? Dito ko makakita ng malulusog. <laughs>
Manlulusog.
Like malusog. Dami nagbabike dito. Ayun yung takbo-takbo kanina. Aba, nakaikot na kagad yun. Ayan o. <coughs> Nasalubong ko lang kanina yan o. Pawis-pawisan eh oh.
Pawis.
<laughs> Nasalubong ko lang kanina yun eh. Naikot na kagad niya yun. Pakabilis naman.
Tumakbo eh.
<laughs> Doon ko lang nasalubong yun oh.
Oh, doon sa kwan, pag-ikot natin.
Ang yun. Naglulundag pa nga yung dibdib nung kanina eh. Saan tayo?
Saan tayo? Doon? Balik tayo?
Balik tayo. Balik tayo, may sasakyan tayo.
O, doon, dito, dito. Diyan ka na. Takbuhan ng tao yung kay Cavite.
<laughs> Ayun oh. Ayun oh.
Ah, yan. Taga roon yan kasi pauwi yan doon.
Ayun oh, ang ganda na sikat ng araw oh.
<laughs>
<laughs> Ayun oh.
Ang puti ng araw ba?
Ang ganda na sikat ng araw. Oh. Ang ganda na sikat ng araw. Ayun oh. Ayun, tumakbo na.
Yung parang five, seven.
Ito ang pauwi. Pauwi na ito, pauwi na.
Kapang.
Ang <laughs> bisikleta ko, oh, namumuti na. Ngay, kan, noon ay, uh, nung araw ay brown, ngayon puti na. <laughs> Oh, ayun, ayun, oh, karera na oh. Oh. Bibilis oh. Oh, ang bibilis oh. <laughs> Ang bibilis eh. <laughs> Kala mo hinahabol ni Tusong eh. <clears throat> Kala mo hinahabol ni Tusong. Oh, relax.